呼叫中国海警一四五零八，中国海警。
Taiwan Coast Guard hinabol ang apat ng barko ng China na pumasok sa Kinmen Island.
呼叫中国海警一四五零八，中国海警一四五零八，这里是中华民国海巡署 P P 一百八幺艇广播。你已进入中华民国禁限制水域，严重破坏区域和平稳定。呼叫中国海警一四五零八。
Mga F twenty-two Raptor mula Hawaii at F A fifty ng Pilipinas nagsagawa ng makasaysayang air drill sa Basa Air Base. Taiwan Coast Guard hinabol ang apat ng barko ng China na pumasok sa Kinmen Island. Taiwan sinabi na apat na barko ng China ang pumasok sa tubig malapit sa frontline islands nito. Naglabas ang Coast Guard ng Taiwan ng mga video noong Huwebes, July eleven na nagpapakita umano ng mga barko ng China na pumapasok sa ipinagbabawal na tubig sa paligid ng mga frontline islands ng Taiwan sa Kinmen. Bilang tugon sa sinasabing pagpasok sa kanilang teritoryo, sinabi ng Taiwan na nagpadala sila ng apat sa kanilang sariling barko upang magsagawa ng one-on-one monitoring kasama ng apat na barko ng China. Ano kaya ang magiging implikasyon ng ganitong aksyon sa rehiyon? Sa footage, maririnig ang mga tauhan mula sa Taiwan Coast Guard Vessel P P one eighty-one na nagpapadala ng radio message sa China Coast Guard Vessel fourteen five oh eight, hinihingi na umalis ito kaagad. Bakit kaya patuloy ang ganitong mga hakbang ng China?
呼叫中国海警一四五零八，中国海警一四五零八，这里是中华民国海巡署 P P 一百八幺艇广播。你已进入中华民国禁限制水域，严重破坏区域和平稳定，影响海上航行安全及交通秩序，请立即转向驶离，请立即转向驶离。
Ang Kinmen ay isang maikling biyahe lang sa bangka mula sa mga lungsod ng China na Xiamen at Quanzhou. Mula pa noong nineteen forty-nine, kontrolado na ito ng Taipei mula nang umatras ang natalong gobyerno ng Republic of China patungong Taiwan matapos matalo sa digmaang sibil laban sa mga komunistang pinamumunuan ni Mao Zedong na nagtatag ng People's Republic of China. Paano kaya mapapanatili ng Taiwan ang kanilang kontrol sa Kinmen sa harap ng patuloy na pag-angkin ng China? Ano ang magiging tugon ng internasyonal na komunidad sa mga ganitong hakbang ng China? Patuloy bang magpapakita ng lakas ang Taiwan upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo?
Mga F twenty-two Raptor mula Hawaii at F A fifty ng Pilipinas nagsagawa ng makasaysayang air drill sa Basa Air Base. Ang makapangyarihang F twenty-two Raptors mula sa Hawaii ng one hundred ninety-ninth Expeditionary Fighter Squadron ay matagumpay na lumapag sa Basa Air Base, Pilipinas noong June thirteen na nagmarka ng mahalagang milestone sa relasyon ng militar ng U S at Pilipinas. Bahagi ito ng Marine Aviation Support Activity twenty-four o MASA twenty-four, isang taunang ehersisyo ng militar na nakatuon sa mutual defense at pagpapalakas ng relasyon. Ano ang kahalagahan ng ganitong uri ng pagsasanay sa ating pambansang seguridad? Ang Hawaiian Raptors mula sa Hawaii Air National Guard ay nakipag-integrate sa tatlong F A fifty fighter aircraft ng Philippine Air Force o P A F na nagsagawa ng kahangahangang tactical flight sa challenging terrain ng Luzon Low-Level Tactical Training Area. Ayon kay Major Jared Fuji, ang integration ay napakamatagumpay. Paano kaya nakakatulong ang ganitong operasyon sa pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa? Bukod sa tactical flights, nakilahok din ang mga kalahok sa iba't ibang subject matter expertise exchanges. Si Major David Jung, one hundred ninety-ninth E F S Pilot Physician, ay nanguna sa isang advanced na low-level tactical flying na nagpataas ng kasanayan ng mga miyembro ng Philippine Air Force. Bakit mahalaga ang ganitong uri ng collaborative learning para sa mga ating piloto? Ang makasaysayang paglapag ng Hawaiian F twenty-two Raptors sa Basa Air Base ay patunay ng lumalalim na ugnayan at pinahusay na kooperasyon ng militar ng Estados Unidos at Pilipinas. Habang patuloy na nakikilahok ang parehong bansa sa mga joint exercises tulad ng MASA twenty-four, ano kaya ang magiging epekto nito sa hinaharap ng ating rehiyonal na seguridad?
Marine Aviation Support Activity, or MASA for short, is an annual exercise held in the Philippines that is focused on mutual defense, strengthening relationships, and rehearsing emerging aviation concepts.
Uh, so.